Sa mga manual transmission, ang pinaka-highly recommended na pagpapalit ng transmission oil ay every two years or forty thousand kilometers. Kung ano man yung mauna, kahit twenty thousand kilometers lang yung tinakbo, kung naka two years na, kailangan nyo na talagang i-replace ang inyong transmission oil para magtagal ang inyong transmission. Yun lang naman ang pinaka-maintenance niyan mga paps, kaya huwag nyo nang pababayaan. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may nareceive akong question, kailan daw ba dapat i-replace ang transmission oil? Yun nga, sabi ko nga kanina, every forty thousand kilometers or two years. Kung ano man yung mauna, no? Kung sakali mang kahit ten thousand kilometers pa lang yung natakbo ng sasakyan mo o twenty thousand kilometers, kung two years na yan, mas okay na i-replace nyo na yan. Kasi yan, uh, kung hindi nyo kasi i-replace yan, pwedeng tumigas yung oil na yan o sabihin na natin mag-sludge din yan. So pag nag-sludge yan, kukulangin na yung oil na nagsisirculate sa inyong transmission. So ang effect nun, pwedeng tumaas yung wear and tear, no, ng inyong mga gear, no? At ang mangyayari dyan, eh, pwedeng mas mapabilis yung pagkasira niyan. Isa sa mga indication na kailangan nyo nang i-replace yan is pag nagkakarinig na kayo ng unusual sounds sa inyong transmission. Pwede rin namang nakakaamoy kayo ng parang amoy sunog sa inyong transmission. Pwede rin pag medyo may delay sa shifting or may garalgal kayo naririnig nga, no, pag kayo ay nagsishift. So pwedeng kailangan nyo nang i-replace yung inyong transmission oil mga paps. Kaya yun mga paps, no, ito lang naman yung pinaka-maintenance ng inyong transmission. Sana alagaan ninyo yan, at kung may dipstick yan, maganda, chine-check nyo rin. Kahit sabihin na natin once a month, once a week, check nyo rin kung meron, kung may dipstick para at least ma-monitor ninyo yung level ng inyong transmission. At kung wala naman, pero normally sa mga manual ay walang dipstick. So constantly check na lang yung ilalim, ano, pag may nakikita kayong mga tagas na nasa transmission, i-replace nyo o i-check nyo kaagad yan. Kasi yun nga, yun lang may pinakabuhay niyan, yung oil, at yun lang yung way, no, para magtagal siya. Kung maaalagaan nyo yan sa oil, sigurado ako sa inyo, no, mas magtatagal yan. Basta proper use, proper maintenance, eh magtatagal naman talaga ang mga manual transmission. Ito hindi naman maselan yan sa oil, so kung sakali man, yun, replace nyo lang. At uh, uh, normally sa mga manual transmission, may dalawang bolt eh, yung pan-drain at yung pinapasukan ng oil. So malalaman ninyo na puno na yung oil niyan pag tumulo na dun sa may taas na bolt. Okay, so kumbaga ang idea pag chine-change oil kasi yan, so may dalawang bolt. So normally tatanggalin nyo sa ibabaw, tatanggal, oh, yung nasa gilid o nasa ibabaw, then tatanggalin nyo nasa ilalim. So magde-drain yun. Then ipapapasakan nyo na dun sa ilalim, okay, i-screw na, ihigpitan na, then dun papapasukin dun sa ibabaw. Then pag uh, umano na dun, tumagas na, ibig sabihin puno na. So yun lang naman mga paps yung idea, no, sa pagpapalit o kung kailan dapat palitan ang isang transmission oil. Kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang.